Hi guys! Magluluto nga po pala ako dito. Samahan niyo ko. Sino pala sa inyo ang nakakakilala dito sa gulay na ito? Actually guys, nasa bahay kubo itong gulay na ito. Ito daw po yung tinatawag nilang kundol daw. Maybe guys, siguro ito talaga yung nasa bahay kubo na kundol.
Sa tana kasi ng buhay ko guys, hindi pa ako nakakakita ng kundol.
Pero siguro guys, nakikita ko talaga siguro yan. Pero hindi ko lang talaga alam yung itsura niya. Fast forward tayo, nabalatan ko na pala dyan yung kundol. Pasensya guys, hindi ko na pala napakita sa inyo yung pagbabalat ko. Paano ba naman kasi guys, mag-aalas 12 na sa mga oras na yan.
And then yan na pala yung pinagbalatan ko guys. Paano ba naman kasi hindi pwedeng magkalat dito.
Kaya naman nilagay ko na dyan sa isang lalagyan.
And then yan guys, syempre nabalatan na, anong gagawin? E di hihiwain sa gitna. At yan, fast forward na pala, nahiwa ko na pala sa gitna.
At syempre guys, hindi naman isasama dyan yung mga buto, kaya naman tatanggalin ko na siya gamit ang kutsara.
Hindi ko pa pala nasasabi sa inyo kung anong gagawin kong luto dito.
Syempre guys, ano pa ba? E di yung pambansang ulam na. Syempre wala tayong pambili ng manok or else. Kaya naman sardinas na yung isasahog ko dito guys. Sardinas na yung magsisilbi niyang sahog.
Pero kahit sardinas lang yan guys, napakasarap talaga niyan.
Diyan pala, nalinisan ko na pala yung dalawang piraso, kaya naman sinunod ko ng hiwain yung isa. Syempre magiging dalawa yon, pero nalinisan ko na yon guys, di ko lang napakita. At pinaggayat-gayat ko na pala sila ng ganyan. Ewan ko kung anong itsura ng gayat ko na yan, basta't yan daw, ganyan daw. At syempre guys, huhugasan natin yan. Dalawang beses ko pala hinugasan yan. Nung luminaw na yung tubig, syempre hinango ko na siya. At guys, ayan na pala yung ingredients natin lahat. Yan pala yung sardinas, magic, sibuyas, bawang, at iba pa.
At yan pala, sinalang ko na pala dyan yung kawali.
At nung uminit na yung kawali, nilagyan ko na siya ng mantika para naman magisa ko na yung bawang.
Uminit na dyan yung kawali, kaya naman ginisa ko na dyan yung bawang. At syempre, papa golden brown muna natin yan guys, bago natin ilagay yung sibuyas.
At yan guys, magiging golden brown na yan. At yan na nga, at hinalo-halo ko lang yan.
And then, ayan, nilagay ko na pala dyan yung sibuyas at hinalo-halo ko lang siya.
At guys, papalabasin muna natin yung aroma ng sibuyas.
At nung lumabas na yung aroma ng sibuyas, at yan, sinunod ko na pala dyan yung mga kamatis.
And then, syempre, anong gagawin, hahalo-haluin mo na yan para naman maging ganyan na siya. At pagkatapos ko palang nadurog yung mga kamatis, nilagay ko na dyan yung isang sardinas.
I mean, isang latang sardinas.
At pagkatapos, nilagyan ko lang pala ng tubig yan. Katamtaman lang kasi yung gusto nila dito. Kaya naman, ganyan lang yung nilagay ko. Fast forward guys, hindi ko na pala na-videohan sa inyo yung paglalagay ko ng kundol. Paano ba naman kasi nalobat na ako. At dyan nga, nilalagyan ko ng bala ng kahoy yan. Dinadagdagan ko lang kasi papalambutin ko na lang yung nilagay kong kundol.
Kaya naman guys, for the paypay tayo sa mga oras na yan kasi naman na mahangin.
By the way guys, luto na pala yan at yan na pala yung itsura niya.